Magandang araw! Para sa ating panibagong aralin ay matututunan natin ang pinagmulan ng Pilipinas batay sa teoryang Tectonic Plate, mitolohiya at relihiyon. Bago tayo magtungo sa ating bagong aralin, maglaan tayo ng ilang sandali para balikan ang mga konsepto na tinalakay natin tungkol sa kaugnayan ng lokasyon sa paghubog ng kasaysayan. Basahin mabuti ang bawat pahayag at tukuyin kung ito ay tama o mali. Matatagpuan ang bansang Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Tama! Ang Pilipinas ay nasa Timog Silangang Asya kaya ang pahayag na ito ay tama. Walang kinalaman ang estratehikong lokasyon ng Pilipinas sa paghubog ng kasaysayan nito. Mali! Ang estratehikong lokasyon ng Pilipinas ay may malaking epekto sa paghubog ng kasaysayan nito dahil ito ay nasa gitnang bahagi ng mga pangunahing ruta ng kalakalan at paglalakbay sa Asya. Ang bansang China, Hapon, India at Saudi Arabia ang mga bansang nakipagkalakalan sa Pilipinas. Tama! Ang lokasyon ng Pilipinas ay naging bentahe sa mabilis na pag-unlad ng kalakalan sa mga kalapit bansa nito gaya ng China, India, Japan at Saudi Arabia. Malaki ang naging ambag ng lokasyon ng Pilipinas sa paghubog ng kasaysayan sa larangan ng paglalakbay at nabigasyon sa Asya. Tama! Ang lokasyon ng Pilipinas sa mga pangunahing ruta ng kalakalan ay may malaking ambag sa paghubog ng kasaysayan ng paglalakbay at nabigasyon sa Asya. Naging tagatustos o supplier ng mga hilaw na materyales ang Pilipinas sa bansang Amerika. Tama! Ang Pilipinas ay naging tagatustos o ang supplier ng mga hilaw na materyales ng bansang Amerika, kapalit ang proteksyon o pagiging alyado natin sa kanila. Ayusin ang mga nagkahalong letra o jumbled letters upang mabuo ang tamang salita na aakma sa mga pahiwatig o clue.
Narito ang mga sagot. Nakuha mo ba ang lahat ng tamang sagot? Kung gayon ay binabati kita. Makakatulong ito upang mas maintindihan ang ating susunod na aralin. Talakayin na natin ang mga teorya, mitolohiya at relihiyon tungkol sa pinagmulan ng Pilipinas. Ang teorya ay isang paliwanag tungkol sa isang penomena o pangyayari na itinuturing bilang tama o tumpak na maaaring gamitin bilang prinsipyo ng paliwanag o prediksyon. Ayon sa teoryang Continental Drift ni Alfred Wegener, ang isang malaking masa ng lupa na tinawag na Panggea ay gumalaw 240 milyong taon na ang nakalipas at nagkaroon ng pagkakahati-hati. Ang paggalaw ng mga tectonic plates ay nagdulot ng pagbuo ng mga kontinente at mga pulo. Kaugnay nito ay nakabuo ng paniniwala sa pagkakahati-hati ng malalaki at makakapal na tipak ng lupa kung tawagin ay tectonic plate. Dulot ng pag-ikot at paggalaw ng init sa ilalim ng mga tectonic plate sa asthenosphere ay napagalaw nito ang mga tectonic plate palayo, pasulong at pagilid sa isa't isa. Sa teoryang Bulkanismo ni Bailey Willis, ang Pilipinas ay nabuo dahil sa pagputok ng mga bulkan sa ilalim ng dagat. Ang mga pagputok na ito ang nagtaas ng lupa at bumuo ng mga pulo. Ang teoryang tulay ng lupa o land bridges naman ay pinaniniwalaang dating kabahagi ang Pilipinas sa continental shelf o mga tipak ng lupa sa katubigan na nakakabit sa mga kontinenteng mga tulay na lupa ang mga pulo sa isa't isa at ang ilang karatig bansa sa Timog Silangang Asya. Lumubog ang mga mababang bahagi nito dahil sa pagkatunaw ng yelo, may 250,000 taon ang nakalipas nang umapaw ang karagatan. Ang mitolohiya ay mga sali-salimuot na kwento na ang layunin ay maipaliwanag ang sagisag ng mahalagang balangkas ng buhay. Ayon sa mitolohiya, may tatlong higanteng naglaban-laban gamit ang mga bato at mga dakot ng lupa. Nahulog ito sa dagat at siyang bumuo sa kapuluan ng Pilipinas. Ayon sa mga Bagobo, nilikha ng kanilang Diyos na si Melu ang Pilipinas mula sa kanyang libag. Ayon naman sa paniniwala ng mga Manobo, ang daigdig ay mula sa kuko ng kanilang Diyos na si Bathala.
Sa panrelihiyong pananaw, ang isang makapangyarihang Diyos ang lumikha ng buong sanlibutan kasama na ang Pilipinas. Ang pagkakalikha ng bansa ay bahagi ng kanyang grandeng plano para sa mundo. Maraming teorya at paniniwala tungkol sa pagkakabuo ng Pilipinas. Bawat isa ay nagbibigay ng natatanging pananaw sa ating kasaysayan. Mahalagang pag-aralan at igalang ang iba't ibang paliwanag. Ang pag-unawa sa ating pinagmulan ay tumutulong sa pag-unawa sa ating kasalukuyang kalagayan. Bilang pagpapaunlad, basahin mabuti ang bawat pahayag ukol sa pinagmulan ng sinaunang tao sa Pilipinas. Isulat ang T kung ito ay batay sa tectonic plate, M kung ito ay batay sa mitolohiya, at R kung ito ay batay sa relihiyon. Nilikha ng Diyos ang sanlibutan kasama ang bansang Pilipinas. R. Ito ay batay sa relihiyosong paniniwala na nilikha ng Diyos ang mundo kabilang na ang Pilipinas. Ang continental shelf ay mga tipak na lupa sa ilalim ng karagatan. T. Ang continental shelf ay bahagi ng agham o teoryang tectonic plate na nagpapaliwanag kung paano nagkaroon ng mga tipak ng lupa sa ilalim ng karagatan. Nilikha ni Melo ang daigdig ayon sa paniniwala ng mga Bagobo. M. Ito ay batay sa mitolohiyang Bagobo kung saan naniniwala sila sa Diyos na si Melu na lumikha ng daigdig. Dahil sa tatlong higanteng naglabanan gamit ang bato at pakot ng lupa, nabuo ang bansang Pilipinas. M. Ang pahayag na ito ay mula sa isang alamat o mitolohiya kung saan ang Pilipinas ay nabuo mula sa labanan ng mga higante. Pinaniniwalaan ng mga Manobo na ang daigdig ay nilikha ng kanilang Diyos mula sa mga kuko nito. M. Isa itong mitolohiyang paniniwala ng mga Manobo tungkol sa paglikha ng daigdig mula sa mga kuko ng kanilang Diyos. Ang mga iba't ibang paliwanag tungkol sa pinagmulan ng Pilipinas ay nagpapakita ng mayamang kultura at kasaysayan ng ating bansa. Mahalagang kilalanin ang mga pinagmulan natin mula sa agham hanggang sa mga alamat at relihiyon. Maraming salamat! Hanggang sa susunod nating aralin.